Hello, ako po ulit si Kuya Louie at ngayon po, ang pag-aaralan natin ay may kinalaman sa iba't ibang uri ng computer na meron po tayo. Let's go!
All I feel is blue. Black.
Okay, baka sabihin nyo, robot yung pag-uusapan natin na hindi po. Different types of computer ang focus po natin. We have the supercomputer, mainframe computer, personal computer, microcontroller, smartphone. Start tayo sa supercomputer. Ang supercomputer po ang pinakamalaki na computer at pinakamabilis. At syempre, pinaka-expensive na computer. So, hindi siya typical na itsura ng computer na alam natin, pero yan ay mga computer. Ang laman po niyan ay motherboard, hard disk drive, random access memory, at maraming CPU. Kaya siya naging fastest, tulad ng babanggit ko, marami siyang CPU sa loob at GPU. Kaya siya naging napakamahal kasi kailangan niya ng cooling system para manatili po yung function ng ating mga supercomputer. Kasi mabibilis po sila mag-solve ng problem, mag-compute eh. Hindi siya pipitsugin o typical na CPU nakalagay po dyan. Okay, ang pinag-uusapan natin dito ay 100 millions of dollars. Pwede siyang umabot ng 200 to 300 million dollars o higit pa para lang makagawa ng supercomputer at ma-maintain po ito. Kaya rin siya naging expensive kasi napakalakas niya pong kumain o kumonsumo ng electricity. Just imagine, ayon sa pag-aaral, dun sa nabasa ko, yung nakukuha na electricity ng supercomputer ay kayang magbigay ng electricity sa 8,000 na mga bahay. Pero malaki ang pakinabang ng supercomputer. Mamaya pag-usapan natin yan. This huge computer are used to solve very complex science and engineering problem. Yan yung nagagawa niya. Yung hindi kayang isolve ng tao, yung hindi kayang isolve ng computer, o typical na computer, kayang-kaya pong isolve ng supercomputer. Supercomputer po kasi use lots of CPUs and GPUs at the same time on one problem. So, isang problema lang, pero maraming CPU at GPU nagtutulungan para masolve po yun. Okay? So, dalawa yung supercomputer ang na-research ko, nabibigay ko po sa inyo. Napakarami po nila, pero dalawa lang po. Ang una ay yung Summit Supercomputer na inilaunch noong June 8, 2018. Maraming binigay na features ang Summit Supercomputer. Pero ito po yung mga mababanggit ko po sa inyo na ilan. Una, kung susumahin po lahat yung bigat ng supercomputer, it's around 340 tons. Mas mabigat pa po ito sa isang commercial na eroplano. At ang kailangan niyang space para mailagay po ang mga computer po ng Summit ay 5,600 square feet, katumbas po ng dalawang tennis court, kung pamilyar po kayo sa tennis court.
At ito, yung 30 years na computation, kaya niyang sagutan according po dun sa research sa loob lamang ng isang oras o kulang-kulang isang oras. No, ganun kabilis mag-compute ang Summit na ito. No? Tapos, ginagamit ito ng mga researchers, mga scientists, astrophysics. Kaya siya napakabilis, meron siyang 9,216 CPU. Hindi ito pipitsugin CPU ha, at 27,648 GPUs. So all in all, meron siyang more than 30,000 na processor. Itong mga GPU po yan kung pagsasama-samahin. So ayan yung dahilan kung bakit po mabilis siya mag-compute. Ang ikalawa na babanggitin ko po sa inyo supercomputer ay yung Fugaku supercomputer. Ito po ay gawa sa Japan. Papansin nyo, napakaganda, napakaayos, napakalinis, napaka-organized. So ang Fugaku supercomputer po ay mas mabilis. Siya na po ang pinaka mabilis na computer sa buong mundo. Tinalo niya na po ang Summit. Kasi ang Summit 2018, ngayon 2020, siya na po ang number 1 sa buong mundo. Para ma-imagine natin kung gaano siya kabilis, halimbawa, yung nabanggit ko po sa inyo na characteristic ng Summit supercomputer, ang gagawin natin, ita times 3 natin siya. So, ganun kabilis ang supercomputer. So, ganun, mas mabilis siya mag-compute, mas marami computer ang kailangan siyempre, at mas mahal po ang Fugaku. Saan po ba ginagamit ang Fugaku supercomputer or mga supercomputer natin? Sabi nila, ang mga researchers, scientists, ay natutulungan sila na mag-discover, mag-personalize, at gumawa ng mga preventive medicine. Nakakagawa sila ng natural disaster simulation. Ibig sabihin, halimbawa sa atin, nalalaman nila kung gaano kalaki yung bagyo, gaano to kalakas, gaano karami yung tubig na pwede niyang ibigay. Kaya napapansin nyo, di ba, pag nagbabalita sa GMA7 o kaya sa Channel 2, yung PAGASA, lagi silang nagre-rely sa Japan, weather forecast, tsaka sa Amerika. Kasi sila yung may mga supercomputer eh. Tsaka sila rin yung mga may satellite. Ang Fugaku din po ay ginamit para mapag-aralan yung fundamental laws of the universe. Nakikita nila kung gaano kalayo yung mga universe from another universe, galaxy to another galaxy. So yun, napag-aaralan po nila yun. Nakocompute po yun gamit po ang supercomputer. At sabi po dun sa nabasa ko po, researchers are even use Fugaku for COVID-19 research into diagnostic, therapeutics, and simulation showing the spread of the virus. No, nakita ko rin yun sa YouTube video na pinakita kung gaano kalawak ang pwedeng masakop ng pagbahing o pag-ubo ng isang merong COVID-19. So, na-compute yon gamit yung supercomputer na Fugaku. No, so, malaki rin po ang tulong ng mga supercomputer na ito. Kaya pinanggagastusan to ng maraming company.
Okay, next na pag-aralan natin ay yung tinatawag na mainframe computer, also known as Big Iron. Hindi ko alam kung bakit tinawag siyang Big Iron, ano? So, pwede nyo pong banggitin dun sa link mamaya kung bakit siya tinawag na Big Iron. No? Anyway, sabi po dito, is a computer used primarily by large organization for critical application, bulk data processing. Ito yung ikalawa sa fastest, sa expensive computer na meron tayo. Ikalawa siya sa supercomputer. From the word critical application and bulk data process, yung mga mainframe computer, katulad niyan, yung mga cabinet na gawa ng IBM, ginagamit kasi sila sa bangko, meron din daw ang GSIS sa mainframe, mga insurance company, mga telecom tulad ng PLDT, Philippine Airlines, Meralco. So yan yung mga nangangailangan ng mainframe. Hindi lang sila more on solving problem. Sila ay more on saving data, kaya nga nabanggit bulk of data at critical application. From the word critical, kasi may mga sensitive na data ng mga bangko na hindi dapat ma-access basta-basta. So dapat ang mga mainframe computer po, matataas yung security level po niyan. Ang Google po ay merong mataas na security level din po. Ang mga gumagamit ng mainframe computer usually ay malalaking organization, napansin niyo to? Or mga corporation, mga business. At dapat, again, ay may security o mataas na security level. So, para maintindihan natin yung pagkakaiba ng dalawa, ang supercomputer po, nagsosolve po yan ng isa-isa. Halimbawa, gusto nilang makompute kung gaano kalayo ang, halimbawa, 100 of light years yung layo nito or thousands of light years. Layo nito, di ko alam kung pillar of creation to eh, kung di ako magkakamali. Iko-compute ng supercomputer, mabilis nilang maibibigay yon. Kapag binigay nila yung problem, alamin, gusto nilang malaman kung gaano kalaki yung bagyo, kung gaano kalakas to, at gaano kadami yung tubig na ibibigay niya, kayang i-compute ng supercomputer yon. Yun nga lang, one by one. Pero mabilis. So, ibig sabihin, isang problem, sosolve agad yan ng supercomputer. Unlike sa mainframe, hindi lang po, babalansin kasi nila eh. Hindi lang solving problem, hindi saving data. Sa supercomputer po kasi, hindi sila madalas mag-save ng data. More on solving or computation na sila eh. So, sa mainframe computer, magsisave sila ng data at syempre, hindi ka basta-basta makakapasok dun sa mainframe nila. Okay? Protektado po yun. So, yan yung pagkakaiba po ng supercomputer at mainframe computer. Sunod tayo.
Computer server. Kahit ako, nalilito kung ano yung pagkakaiba ng computer server tsaka ng mainframe. No, kasi may mga computer server na napakalaki po, na halos katulad na ng mainframe computer. Actually, may server po na mas malaki pa sa mainframe computer. Mas mahal pa sa mainframe computer. Pag-usapan natin mamaya yan. Ang server po is a central computer that contains collection of data and programs. No. At sabi dito, ang computer server also known as network server kasi naka-internet sila eh. Ang mainframe po, naka-internet din po yan. Balikan natin sandali. Ang mainframe po, ang madalas gumagamit dyan ay mga bangko. Yung mga ATM po nila, naka-network po yan. Naka-internet connection po yan. Okay? So, pero, iba yung server na ito eh. Sabi dito, this system allows all connected user to share. Kaya lang, yung mainframe, hindi yan lagi nag-share, especially kung hindi mo alam yung access noon. Nag-share siya and nag-store ng electronic data and application. One example ng computer server na pwede kong bigay sa inyo ngayon ay yung Facebook. Di ba? Pwede kayong mag-share ng data na hindi lalagpas ng 25 megabytes, hindi ba? Okay, so yun po yun. At ang isa sa pinakamalaking computer server na binanggit ko sa inyo kanina ay yung Google Data Server. Napakalaki nun. Pero server ang tawag sa kanila. Bakit server? Kasi nagbibigay sila ng serbisyo sa mga internet user. Okay, so ito yung example ng branch nila na Google Data Center. So may mga motherboard po dyan, RAM, CPU. Tapos mapapansin mo, mga konektado yung mga yan. Siyempre, dapat malamig po rin dito, parang katulad ng supercomputer. Pero, hindi sila more on solving complicated or complex problem. Hindi po ganun. Naka-store po yung mga data na kailangan ng tao at pag hiningi ng isa, ibibigay po. Kaya, para maintindihan po natin yan, more on ang mainframe po ito ay nasa under po sila ng organization or ng isang malaking company. Hindi mo ma-access yung data kung wala kang password, tama, o username. So parang ako, mag land bank user ako, hindi ito basta-basta makukuha ng mga ibang tao hanggat wala silang password tsaka o yung password na ibibigay. Sa server po, almost everyone or anyone, basta may internet connection ka, makukuha mo yung data na gusto mo. Pero na lang kung email ang pinag-uusapan, ano, so hindi mo papasok talaga yun nang wala yung username tsaka password. Okay? So yan yung pagkakaiba na yun. So mainframe, more on company po yan or large organization na kailangan po ng may mataas na security level. Internet user, although meron tong security level, mataas ang security level ng Google Data User, yung mga basic information na kailangan nila, kayang ibigay ng server na kahit sino po, basta may nakakonekta siya sa internet.
Next tayo, yung personal computer. Ito yung personal computer ko. Yan. Ang gulo, no? Ang personal computer is an all-around device that can be used as a productive tools. Ayan, merong system unit, may monitor, may tawag dito, keyboard, mouse, AVR. Ang gulo, no? <laughs> At ito ay media server and gaming machine. Machine, ano? So, ginagamit ko ito sa pagtatrabaho ko po. So, hindi na to opisina lang, pangbahay na rin sa ngayon, ano? Ang personal computer din po, matatawag na rin natin personal computer itong mga gaming console. Ang gaming console po is a computer device that outputs video signal. Yung video signal na yon or visual image to display a video game that one or more people can play through some type of game controller. So nakikita natin yung output, nakokontrol natin yon gamit ng mga ito, mga controller na ito. Okay? So, computer na rin po ang mga gaming console. Xbox, PlayStation, Nintendo, yan. Next na pag-usapan natin ay microcontroller. So, paliit na paliit na ng computer, no? Ito yung example ng microcontroller at isa sa mga ginagamitan ng microcontroller, yung mga drone na lumilipad na may mga camera. Ang mga microcontroller po, according po dito, are mini computers that enable the user to store data. Yan. And execute simple commands and tasks. So parang ito, kokontrolin niyo siya kung gusto niyang mataas o gusto niyang bumaba na. Makokontrol ninyo yung camera na ito. No? Kasi meron siya sa loob ng microcontroller. Ginagamitan din siyempre ng remote control. No, many such systems are known as embedded system. Pagkatapos, yung huli, yung ating smartphone. Yes, ang ating smartphone po ay ini-include na as a computer. Bakit? Kasi ang smartphone po ay hindi lang po siya mobile phone, pwede na rin siyang tawaging mobile computer katulad ng laptop. Sabi dito, that performs many functions of a computer. Typically have a touchscreen interface para magbigay ng input sa atin o magbigay ng input sa computer. Internet access, katulad ng laptop. And an operating system capable of running downloaded application. Yan, ano. So, ang mga smartphone tsaka tablet ay consider na po as computer. So, ito po yung mga basic at alam ko po na marami pang uri ng computer sa market, pero banggitin ko lang po yung mga importante at yung madalas na gamitin natin na masasabi natin computer. So I hope may natutunan po kayo sa maikling video na ito at please don't forget to subscribe. Kung pwede po, i-thumbs up nyo po kung nagustuhan nyo po yung video na ito. Maraming salamat po sa panonood.